Buwan ng Marso nang mabulabog ang isang barangay sa Abra matapos pagbabarilin ang isang barangay captain. Ang insidente ang kauna-unahang naitala bilang election-related incident sa probinsya. Nasundan pa ito ng ilan pang mga insidente na ikinasawi ng ilang pang mga tumatakbong kandidato at kanilang mga supporters. Sa huling tala ng P N P Abra, labing dalawa na ang election-related incident sa probinsya. Noong May two, ipinadala na sa probinsya ang six hundred thirty na mga police personnels na magbabantay at magpapanatili ng seguridad sa probinsya.
So, as uh, the order of the Chief P N P, by early as uh, noon, pag nag-deploy tayo mga three days, two days, but now, the, the order of us that all of the uh, nationwide, all of yung lahat ng kapulisan ay madideploy, uh, five, I think five, five days or seven days. So by this Thursday, lahat mo ng mga deployable personnel ng Pro Cordillera ay will be proceeding to the election na uh, sa election area. P N P is apolitical. We are neutral. So we will be performing our job na walang kinikilingan, walang uh, pinuprotek, ay walang uh, ano yun, pinoprotektahan na ano, sa personal na uh, uh, banag na ano. Tapos, uh, so we, we see that the people of Cordillera Administrative Region are still trusting the police.
one hundred percent dapat na payapa ang election natin kasi ano yan, eh, nakasalalay ang mga buhay natin dyan. Hmm, di ba yung mga iboboto ating mayor, congressman, yung mamamahala sa atin.
Ang probinsya rin ng Abra ang may naitalang pinakamaraming kaso ng paglabag sa gun ban sa datos na dalawampu't lima. Sinundan ito ng pito sa Kalinga, lima sa Benguet at apat naman sa Baguio City. Bukod sa paghahanda ng P N P, tiniyak din ng COMELEC Cordillera na handa na rin silang tugunan ang mga problema na maaaring mangyari sa araw ng eleksyon.
Well, uh, each polling center po natin, meron tayong tinatawag na V A D, Voters Assistance Desk. It will be manned by some of our COMELEC personnel and I think with the help of the uh, Accredited Citizens Arm po natin, NAMFREL and uh, P P C R B, uh, we will be providing them a list ng mga botante para mas madali nilang hanapin. So, lahat ng munisipyo natin, lahat ng syudad natin, meron silang contingency A C M machines. Hindi ho yan marami, konti lang ho yan. Hindi naman yan one is to one. Ano? Uh, kaya contingency lang yan is for purposes of yung mga emergency lang. Para masagot, mat, ma, matugunan natin ang cases na magkaroon ng defective machines or uh, sira na makina.
Payo naman ng dalawang ahensya, maging mapagmatsyag at alerto sa pagboto at sumunod sa mga batas ng eleksyon.
Angel Arquero, R N G News.